So yan guys, good morning. Bali ito nga pala guys, yung aking uh, higaan. Ayan. Yan guys, ang aking higaan dito sa barko na aking sinasakyan. Yan guys. So maliit lang guys yung aking hinigaan dito. Bali, kagising ko lang guys ngayon dahil sa uh, natulog. Bali ano guys, bali natulog ako guys kagabi ay alas dos na dahil sa uh, yung ipis guys ay pinatay ko muna kagabi kasi gabi kasi lumalabas yung mga ipis na yon. So yun, bali pinatay ko muna sila bago ako natulog. So kaya ngayon ay uh, medyo ako guys uh, gumising ng late na. Bandang alas nuwebe na yata ngayon. Ayan guys, so. Ayan. Alas nuwebe na guys ako nakagising. So yun guys, ito ang aking guys ang ano. Ipakita ko sa inyo guys ang aking hinigaan ito. Ayan. Ayan guys, so. Ayan. Ito guys yung aking mga gamit. Ayan. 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 So yun guys, medyo maliit lang aking ditong hinigaan sa barkong to na aking sinasakyan dahil sa ano, di naman to uh, malaking barko, maliit man lang to. Yan. So ito guys ang aking ano, hinigaan na ano, espasyo lang, yung maliit lang, parang bed spacer lang. Yan. So bale, dalawa kami dito guys sa isang kwartong to.
Hello guys.
Yan. So
Uy, uy. Sasabay.
so yan guys, yan.
Huwag mo isasabay. Ay, ito ano?
Ito guys, so yung aking kasama dito.
Man.
Yan. Bale siya dito sa baba. Yan, ako sa taas. Yan. So yan, dalawa lang kami lang dito sa isang kwartong to. So yan. Bale, kagising lang namin dalawa. Dahil sa ito, uh, parati itong late mag, ano, matulog.
Natulog po mga alas dose.
Ayan.
Alauna.
Bale, alas dos yan natulog yan. Ako ay alaw na din. Pa alas dos na yon.
Alauna.
So yun guys, ito guys yung aking ano, bale, uh, gusto ko lang guys ipakita sa inyo yung aming uh, hinigaan dito. So yan. Yun lang guys, so. Ito pala guys yung aking ano, sabunan. Yan. Hindi yan ano, iian ng ano. Ah, uh, iian ng oh, iian ko, hindi yan iian. Ang laman niyan guys, mga sabon. Yan. Sabon ang laman nito.
Sabunan. Kasi yung ginawa ko kasi, kasi iniipis kasi kapag ano, pag walang takip. So yun, naisipan ko na ano, na may takip kasi malaki. So ito nga pala guys, meron ko ditong ano, ayan, exhaust fan. Yan, exhaust fan to guys, kasi kapag tumatakbo itong barkong to, sobrang init nito guys. Yan, ito guys, mainit yan kapag tumatakbo ang barkong to. Dahil yung ilalim nito ay ano, ah, tambutso ng barko. So kapag uminit yung ano guys, yung tambutso, damay na to guys kasi bakal eh. So uminit yung bakal, kaya yun, dito guys na side na to, yan, part na yan guys ay umiinit. So pag minsan napasok kami dito, yung paa namin napapa-, napapasok dahil sa sobrang init. So yun, bali binili ko yan guys ng nakara-, ano, nakaraang taon yan, kasi di kaya, sobrang init talaga. Saka plus nito guys na, uh, electric ko na to para may ano guys, mababawasan yung yung init guys. So yun lang guys ang aking ano, ayan, ang ipapakita ngayong video to. So mamaya guys, mag-video ulit ako tungkol naman dito sa barko, mga part nito, kung asan, uh, kung ano mga part nito guys ng barko to. So mamaya guys, itour ko kayo, kayo guys, itour ko kayo guys sa barkong to, kung ano ang ano nasa loob nito. So yan na guys. So, yan. Ito guys ang aming kwarto lang. So yun lang guys, salamat guys. Sana guys pa-subscribe naman guys ng aking YouTube channel at saka yung sa Facebook guys. Sana guys supportan mo ko guys sa inyong ano, please guys support my Facebook page. Ah, sana guys pa-support naman guys ng Facebook at saka yung aking face ano YouTube channel guys. Sana guys, um, kasi gusto ko guys na ano, uh, mag-share ng experience ko dito so, sa bawat araw-araw na aking ginagawa. So sana guys masuportahan nyo guys, masupport nyo guys ang aking YouTube channel at saka Facebook. Sana guys supportahan nyo guys, support nyo guys. So, salamat guys. Sa, sa muli guys.